Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung weird na feeling kapag bigla mong napansin, bakit parang lagi silang unang nanonood ng stories mo? Lahat ng posts mo, viewed. Pero ni hi or kamusta, wala. Nakakatawa, di ba? Kasi minsan, yung mga taong sobrang curious sa buhay mo, sila rin yung pinakatahimik kapag kaharap mo. Pero kung iisipin mo ng malalim, may dahilan yan. Hindi lang basta nag-stalk, hindi lang boredom o curiosity. Madalas may halong control yan. Gusto nilang makita kung okay ka, kung masaya ka, kung naka-move on ka. Pero ayaw nilang aminin na interesado pa rin sila. Para bang gusto nilang makasiguro na nasa orbit ka pa rin nila, kahit matagal na silang hindi nagparamdam. Kaya imbes na mag-text, nag-stalk na lang. Bakit? Kasi kapag nag-text sila, kailangan nilang harapin yung katotohanang baka deadmahin mo. At yon ay hindi nila kayang tanggapin. Nakakatawa pero totoo. Minsan mas madali sa tao ang mag-stalk kaysa mag-sorry. Mas madali ang mag-scroll kaysa magpakatotoo. Kasi pag nag-message sila, kailangan nilang harapin yung sarili nilang takot, kahihiyan, at mga maling ginawa. Pero kung mag-stalk lang, safe sila. Nakikita ka pa rin nila, pero walang accountability. Pero teka, hindi mo kailangang ma-flatter o ma-confuse sa ganitong atensyon. Kasi tandaan mo, kung gusto ka talaga nilang kausapin, gagawin nila. Ang stalking ay hindi effort ng pagmamahal. Effort yan ng control. Parang yung taong ayaw magbayad ng utang pero gusto pa ring malaman kung may trabaho ka pa. Gusto nilang makialam, pero ayaw nilang makialam ng may responsibilidad. Ngayon, eto yung part na maraming tao ang nakakamali. Akala nila kapag may nag-stalk, ibig sabihin may pake pa. Pero hindi palaging ganon. Minsan, gusto lang nilang siguraduhin hindi mo sila nalalampasan, na kahit wala na sila sa buhay mo, somehow, may parte pa rin sila sa isipan mo. At pag nakita nilang okay ka, kahit wala sila dun sila natataranta. Kasi sa totoo lang, hindi nila gustong mawala ka. Gusto lang nilang hindi ka maging masaya nang wala sila. Ang tawag dyan, power play. Isang laro kung saan gusto nilang may access pa rin sila sa'yo, pero ayaw nilang magpaka-vulnerable. Gusto nilang makita kung anong ginagawa mo, sino mga kasama mo, anong mga bago sa buhay mo. Pero ayaw nilang ibahagi kung nasaan na sila o kung ano na sila ngayon. Ang gusto lang nila, control without connection. Pero eto ang twist. Kapag pinili mong manahimik, hindi mag-react, hindi mag-post para patamaan, hindi magpahalata, doon sila mas lalong nababaliw. Kasi yung silence mo, yun ang pinakamalakas mong sagot. Akala nila, hawak pa rin nila yung control. Pero sa totoo lang, habang tahimik ka, habang hindi mo sila binibigyan ng kahit anong reaksyon, unti-unti silang nauubos. Kasi yung validation na hinahanap nila, hindi mo na binibigay. Yung power na gusto nilang makuha, hindi mo na pinapahawak. Silence, yan ang hindi nila kayang labanan. Kasi kapag wala silang marinig mula sa'yo, sila mismo ang nagsisimulang kausapin ang sarili nilang isip. Bakit hindi siya nagre-react? May bago na ba siya? Hindi na ba siya nasasaktan? At doon na nagsisimula yung torment, hindi sa'yo, kundi sa kanila. Ganito kasi yan.
Ang taong laging nag-stalk pero ayaw makipag-usap ay parang magnanakaw ng emosyon. Pumapasok sila tahimik, kumukuha ng information, tapos umaalis na parang walang nangyari. Pero ang hindi nila alam, sa bawat tingin nila, sila mismo ang nahuhulog ulit. Sa sarili nilang takot, sa sarili nilang guilt, sa sarili nilang curiosity. Kaya kung may ganitong tao sa buhay mo ngayon, someone who can't message you but can't stop watching you, huwag mong habulin, huwag mong bigyan ng hint na alam mong nanonood sila. Huwag mong i-prove na okay ka. Kasi alam mo kung ano ang mas nakakayanig sa kanila? Yung tahimik mong confidence. Yung peace mo na hindi kailangan ng explanation. May mga laban na hindi mo kailangang sabayan. May mga mensahe na mas malakas pag hindi sinasabi. At yung mga taong ganitong nag-stalk pero di mag-text, sila mismo ang nagpapatunay na nasa iyo pa rin ang power. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Dahil minsan, ang pinakamatapang na sagot ay yung katahimikan. Yung tipong kahit anong gawin nila para mapansin mo, hindi mo pinapansin. Kasi alam mo na, you've moved on from proving your worth. Tandaan mo, hindi mo kailangang mag-ingay para ipakitang masaya ka. Hindi mo kailangang mag-post ng mga pahint para iparamdam na okay ka. Kasi ang tunay na kalmado, tahimik. At ang tunay na malaya, hindi na kailangang ipakita na malaya siya. Kaya sa susunod na mapansin mong nanonood ulit sila ng stories mo, ngumiti ka lang. Hindi dahil gusto mong iparamdam na okay ka, kundi dahil alam mong hindi mo na kailangang magpaliwanag. Ang katahimikan mo na mismo ang sagot sa lahat. Alam mo kung bakit nakakainis pero nakakatawa rin tong ganitong mga tao? Kasi habang nagmamatigas silang huwag mag-text, sila rin yung laging unang nakakita ng lahat ng ginagawa mo. Para silang multo, hindi mo nakikita, pero ramdam mong andyan lang, nakasilip sa likod ng bawat post mo. At kung minsan, akala mo hindi sila apektado. Pero to be honest, sila yung pinaka hindi mapakali. Kasi ang totoo, hindi naman curiosity lang yan. It's insecurity. Takot silang malaman na hindi mo na sila kailangan. Takot silang makita na mas payapa ka ngayon. At higit sa lahat, takot silang makaharap yung realidad na hindi na sila parte ng mundo mo. Kaya ang ginagawa nila, nagtatago sa likod ng stalking. Kasi doon, may illusion pa rin sila ng access. Parang may backdoor pa rin sila sa buhay mo kahit matagal mo na silang sinarhan. Pero tandaan mo, yung access na walang respeto, walang halaga. Kasi ang tunay na connection, hindi nakukuha sa paninilip, nakukuha yan sa katapatan. Kung tutuusin, may halong pride din yan. Gusto nilang makita kung kaya mong mabuhay nang wala sila. Pero ayaw nilang ipakitang naapektuhan sila sa pagkawala mo. So nag-stalk na lang, silently watching, hoping makakita sila ng sign na hindi ka pa rin okay. Pero habang tahimik ka, habang hindi ka nagpapahalata, sila mismo ang napipilitang tanungin ang sarili nila. Bakit parang hindi na siya naghahabol? Bakit parang mas payapa na siya ngayon? At yan, my friend, ang simula ng pagkatalo nila. Kasi ang taong sanay sa atensyon mo, mababaliw pag bigla kang tumahimik. Lalo na kung dati, ikaw yung laging nagre-reply agad, laging nag-e-explain, laging nagsosorry kahit hindi mo kasalanan. Pero ngayon wala na, tahimik ka. At sa katahimikan mo, doon nila mararamdaman kung gaano kalakas ka na. Totoo yung sabi ng mga Stoics.
You can't control what others do, but you can control how you respond. At pag pinili mong hindi mag-react, hindi sumabay sa laro nila, doon mo makikita kung gaano kapayapa ang buhay kapag hindi mo pinapatulan ang gulo. May mga bagay kasi na mas nadudurog kapag hindi mo pinansin. Like ego, kasi ang ego, lumalakas lang kapag may tugon. Pero kung wala, unti-unti ang nauupos. Kaya yung stalker na umaasa ng reaction, na laging nag-aabang kung magpo-post ka ng hugot o quote, unti-unti silang nauubos sa loob. Kasi sa bawat araw na wala silang nakikitang sign mula sa'yo, mas nagiging malinaw na wala na silang kontrol. And ito yung part na masakit para sa kanila. Kapag napagtanto nilang tahimik ka hindi dahil galit ka, kundi dahil wala ka ng interest, yung silence mo hindi na about revenge, it's about peace. At yung peace na yon, yun ang hindi nila mabili, hindi nila makuha, at hindi nila matanggap. Kasi sa totoo lang, hindi mo naman kailangan ipakita na okay ka. Ang katahimikan mo sapat na. At kung may pinakamasakit para sa taong sanay sa validation mo, yun ay yung moment na hindi na sila relevant. Kasi ang taong nag-stalk pero ayaw mag-text, yun yung taong gusto ng attention pero ayaw ng responsibility. Gusto nilang makita kang available, pero ayaw nilang maging accountable. Gusto nilang maramdaman na nandyan ka pa, pero ayaw nilang bumalik ng buo. Parang tao lang na gustong magpainit ng kamay sa apoy, pero ayaw masunog. Gusto ng comfort, pero ayaw ng commitment. Kaya kung ikaw to, yung ginagawang target ng ganitong klase ng behavior, tandaan mo, hindi mo kailangang makipaglaro sa ganyang laro. Kasi the moment na nag-react ka, the moment na nag-post ka para patamaan sila, nakuha na nila gusto nila, attention. At tandaan mo, yung attention mo, yan ang gasolina nila. Kaya kung gusto mong manalo sa ganitong sitwasyon, huwag mo silang bigyan ng fuel. Hayaan mo silang mag-scroll araw-araw sa profile mo, maghanap ng clue, mag-analyze ng bawat emoji o caption, habang ikaw busy kang mamuhay ng payapa. Yung ganong klase ng peace, mas matindi pa yan kaysa anumang salita. And habang sila, pinipilit intindihin kung bakit hindi ka nagre-react, ikaw naman unti-unting gumagaan ang pakiramdam. Kasi wala ka nang dalang galit, wala ka nang gustong patunayan. Tapos na yung laban mo, tahimik lang, pero panalo ka na. Ang katahimikan mo, hindi kahinaan. Hindi rin yan pagtakas. Ang totoo, yan ang pinakamalakas na anyo ng kontrol. Ang kaya mong piliin na huwag patulan kahit alam mong kaya mo. At doon mo marirealize, ang tunay na malakas, hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong manahimik at ngumiti habang nagmamasid. Kasi alam mo, may mga bagay na hindi mo na kailangang sabihin dahil malinaw na sa'yo, tapos na. Alam mo kung ano ang pinakamasarap sa lahat. Yung moment na nare-realize mong hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi mo kailangang patunayan kung gaano ka nasaktan, kung gaano ka nagbago, o kung gaano ka naka-move on. Tahimik ka lang, pero sa loob mo, kalmado, buo at malaya. Kasi dumating ka na sa punto na alam mong hindi mo kailangang habulin yung closure na hindi naman ibinigay. Hindi mo kailangang makipaglaro sa taong gusto lang ng pansin, pero hindi ng katotohanan. At higit sa lahat, hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit pinili mong manahimik. Alam mo may kapangyarihan sa katahimikan.
Sa panahon ngayon na lahat gustong marinig, gustong i-post, gustong ipakita, ang pagiging tahimik ay nagiging kakaiba. Kasi hindi mo na hinahayaan na kontrolin ka ng emosyon mo. Hindi mo na hinahayaan na patakbuhin ka ng ego mo. At doon nagsisimula yung tunay na power. Kapag tumahimik ka, hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Ibig sabihin lang, pinili mong huwag magpalamon. Hindi mo na kailangang gumanti, kasi alam mong hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo sa level ng taong hindi marunong magmahal ng totoo. At habang sila nagmamasid pa rin, umaasa pa rin na may maramdaman ka, ikaw naman mas nakikilala mo ang sarili mo. Mas nagiging malinaw kung sino ka, kung ano ang kaya mong tiisin, at kung gaano kalalim ang katahimikan mo kapag may peace ka sa loob. Sabi nga sa Stoicism, the one who angers you controls you. At dahil hindi mo na sila hinahayaan galitin ka, hindi mo na rin sila hinahayaan kontrolin ang emosyon mo. Yan ang tunay na kalayaan. Hindi yung makalimutan mo sila, kundi yung wala ka ng reaksyon kapag naaalala mo sila. Kasi to be honest, hindi mo naman kailangang ipakita kung gaano ka naka-move on. Kapag totoo na, mararamdaman ng mga tao. Yung aura mo iba na. Tahimik pero solid. Humble pero may dignity. At sa ganitong peace, kahit mag-stalk pa sila araw-araw, wala na silang makikitang kahinaan kasi hindi mo na sila pinagkukuhanan ng lakas. Nakakatawa na nga minsan, no? Sila yung nag-stalk, pero sila rin yung nauubos. Sila yung gusto ng update sa'yo, pero sila rin yung hindi makamove on. Kasi habang pinipilit nilang bantayan ka, ikaw naman, tuloy-tuloy sa buhay, tuloy sa pagpapagaling, tuloy sa pag-angat. At kung minsan, maiisip mo rin, hindi mo kailangang ipagmalaki na nakabangon ka. Ang pinakamagandang revenge ay inner peace. Yung tipong kahit anong gawin nila para guluhin ka, hindi ka na natitinag. Kasi alam mong wala na silang puwang sa kalmado mong mundo. Kaya sa mga nanonood ngayon, kung may ganitong tao sa buhay mo, someone who watches you but never talks to you, huwag mo nang ubusin ang oras mo sa pag-analyze kung bakit. Hindi mo trabaho alamin kung anong nasa isip nila. Hindi mo rin tungkulin iparamdam sa kanila ang pagkawala mo. Ang kailangan mo lang gawin ay ipagpatuloy ang katahimikan mo kasi yun ang pinaka-epektibong paraan para ipakitang hindi na nila hawak ang emosyon mo. Hindi mo kailangang ipakita kung masaya ka na, kasi kung totoo yan, makikita kahit wala kang sinasabi. At yung mga taong nanonood mula sa malayo, eventually sila mismo ang mapapagod. Sila mismo ang marirealize na yung taong tahimik, yun pala yung taong hindi na nila kaya hawakan muli. Kasi ganito talaga, no? Ang power ay laging nasa taong marunong bitawan, at ang weakness ay nasa taong ayaw pa ring bumitaw. Kapag tumigil ka na sa paghahabol, kapag tinanggap mong hindi mo na kailangang manalo sa lahat ng argumento, doon mo marirealize kung gaano ka nakalakas. Hindi ka na umaasa ng apology, hindi ka na naghahanap ng closure, kasi alam mong hindi mo kailangan ng validation ng taong marupok sa sariling ego. Ang importante, natutunan mong mahalin ang sarili mo nang hindi kailangang ipakita sa kanila. At yan ang hindi nila kayang kopyahin. Kaya kung may nag-stalk man sa'yo ngayon, huwag mo silang bigyan ng space sa isip mo. Kasi habang busy sila sa pagtingin kung anong bago sa buhay mo, ikaw naman busy sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan. Ang katahimikan mo, yan ang tunog ng paglaya.
Yan ang tunog ng lakas, ng dignidad, ng tunay na growth. At kung may natutunan ka man dito, sana ito yon. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, yung katahimikan mo na mismo ang pinakamalakas mong boses. Kaya keep your peace. Hayaan mong sila ang malito, sila ang magtanong, sila ang mabaliw sa kakaisip, kasi habang sila, nakakulong pa rin sa nakaraan. Ikaw naman tuloy-tuloy na sa bago mong simula. At kung nandito ka ngayon nakikinig pa rin, gusto kong ipaalala sa'yo, proud ako sa'yo. Kasi hindi madali ang pumili ng katahimikan. Pero ginawa mo pa rin. At dahil dyan, panalo ka na. So kung nagustuhan mo tong video na to, bigyan mo ng like at i-share mo sa mga kaibigan mong kailangan ding marinig to. Comment mo rin kung nakarelate ka. Gusto kong marinig ang kwento mo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na kwentuhan natin tungkol sa peace, growth at emotional freedom. Tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nasa taong pinakamaraming sinabi, kundi sa taong marunong manahimik, pero alam kung kailan tatayo at kailan lalayo. Stay calm, stay strong, and keep shining quietly.